So ayan, dito ngayon tayo sa kung tawagin ay Kai Tak.
Wow!
So ayan, pa-exit tayo ngayon ng Kai Tak. Ito, nakasakay na tayo sa hagdan na mahiwaga na kahit hindi ka gumalaw, dadalhin ka sa inyong paruroonan. So ito yung pag-exit mo ng Kai Tak. Ito yung makikita mo kaagad, yung mall na to. Airside Mall. So ayan, pag-exit natin ng D, exit D dito sa Kai Tak, ito na yung hinahanap natin na magandang pagpalipasan ng oras. Itong area na to. Ayan, napakaganda oh. Kita mo lahat ng mga building. Ang gaganda, ang taas. Itong parang swimming pool na bawal paliguan. So ayan, ang daming nagkukuha ng picture or videos. So ito yung view rito sa Kai Tak. Ayan. Pumunta tayo dito para lang kumuha ng videos para may may upload. Ayan yung Airside Mall na yan. Tapos ayan yung M T R station. Ayan yung mga building. So napakaganda, napakaganda rito. So ito yung tubig, napakalinaw, napakaganda tingnan. Ang kaharap nito ay napakagandang building, ayan. Ang daming kumukuha ng mga video o kaya picture. Ayan yung paikot. Napakaganda. Dito lang ito matatagpuan sa Kai Tak.